LuntiangLunes po ang tema natin kapag Monday, mga kapatid. At ngayong araw na ito, abay alam niyo ho ba na pinag-uusapan ang isang atraksyon sa Laguna kung saan pwede kayong bumisita sa Kangkong Farm. Ah, magandang pag-usapan ito, no? All about kangkong. At para po mas mabigyan tayo ng idea kung ano ba yung dinadayo na yan or atraksyon nga sa may Laguna, makakasama natin ngayong umaga sa programa ang founder ng Laguna Lakeside Boat Club or LLBC, si Sir Harley Dave Bahian Beltran. Sir Harley, good morning!
Good morning, sir. Good morning.
Opo.
Magandang umaga.
Magandang umaga. Maraming salamat, sir, for sharing us your time dito po sa programa, ha, kahit napakaaga at kahit medyo short notice.
Yes, sir.
Thank you again. Sir, unahin ko sa lahat, unahin ko na po ang tanong na ano about sa kangkong. Gaano kahirap magtanim ng kangkong? O ano ba mga dapat isaalang-alang kapag magtatanim ka ng kangkong?
Actually, sir, I'm not a kangkong farmer, no. Yung kangkong kasi kahit saan ng part ng Laguna de Bay, available siya. Merong isa yan sa mga pangunahing tinatanim ng ating mga farmer dito sa Laguna de Bay. Nagkaroon kami ng activity dito sa aming community. We started with sports development. And then nagturo tayo ng dragon boat and other water sports. Pero nakitaan ko din kasi ng isang opportunity na matulungan yung ating mga kangkong farmer to push for agritourism. Eh, maganda yung landscape ng aming kangkong farm dito sa area namin sa Landayan. Then pinasok ko siya as a part of the program for the immersive experience ng ating community. Ako po kasi meron akong dalawang anak na babae na gusto kong ma-experience nila yung buhay ng isang farmer.
Mhm.
So last Saturday po, ginawa namin yung dry run namin na become a kangkong farmer for a day.
<laughs> Cute ah. Okay.
So yung mga bata sumakay doon sa kanilang mga bangka and then namitas ng kangkong. So doon din pumapasok yung education ng bata na hindi yung nakikita lang nila yung kangkong sa hapag na lang na ating bahay.
Mhm.
So naka-experience sila, direct experience with the kangkong farmer. Ano yung buhay ng isang farmer? Pagpitas ng kangkong, anong oras siya magpipitas, hanggang anong oras lang siya pwedeng magpitas.
Okay.
So, and then hanggang madala dun sa market and then malaman na magkano yung value lang ng kinikita ng isang kangkong farmer.
Sir, baka pwede kami i-educate dyan sa parang ginagawa nyo nga pong pag-i-educate din sa mga bata in terms of kangkong. Kasi nga, karamihan po sa atin siguro, wala. Kakain na lang kami ng kangkong. Yung iba nga ngayon, may kangkong chips na eh, di ba? Pero yung the process, yung pagtatanim po nito, baka you could share some.
Actually, sir, madali siyang itanim eh kasi yung open space na merong swampy area, mabilis siyang tumubo, sir.
Mhm.
Ang bilis ng tubo ng kangkong. They have to maintain lang na walang ibang grass and then walang water lily. And then ang pagkakaalam ko, sir, based sa kwento ng ating farmer na kailangan nilang magpitas ng kangkong from morning and then mamitas din ulit sa hapon. Kasi pag yung isang plot hindi nila napitasan at nag-green siya at nag ano na nag ano ba pagsabi nila ay maging old na, mabilis siyang malanta.
Hmm.
So hindi na siya magiging gulay.
Ah.
So kailangan every morning namimitas sila. Pag natapos na nila itong isang plot, the next day, yung isang plot naman, after 3 days, 4 days, tumutubo na naman yung isang plot na pinag-harvestan. So continuous. Actually, kung titignan natin, sir, wala kang problema sa binhi kasi madali siyang tumubo.
Mm.
Ang investment mo lang is your time to maintain the plot and then yung mag-harvest. Wala kang fertilizer, wala kang gagastusin na pampataba ng kangkong. So, naturally, madali siyang tumubo.
So binhi lang ang kailangan mo and then it will grow, no?
Yes.
On its own.
Oo. So, ganun siya kadali.
Sir, gaano Opo.
Pero sir, yes, sir.
Gaano kalawak po yung kangkungan nyo dyan sa Laguna Lake?
Itong dito sa area namin, malawak siya eh. Tinrap lang yung isang open space na hindi masyado stress yung water sa hampas. Malawak siya, sir. Hindi ko ma-compute kung gaano, pero malawak siya, sir. Malawak.
Oh, nice. Nakakatuwa kasi nga you are trying to educate the kids, no? Per se, para at least malaman din nila yung process, yung pagpitas pala, importante pala yan, no? Kasi nga para hindi ka agad malalanta. Pero ano lang po mga hamon or challenges, Sir Harley, sa pagpaparami ng kangkong? May mga peste bang dapat din pong bantayan sa ganyang klaseng halaman based po sa kwento rin ng mga kangkong farmers na inyong nakakausap?
So far, sir, wala akong nakikitang hamon sa kanila. Yung open space lang kasi sa hangga't sa wala pang nagtatayo ng property, wala pang development and nandun sila nakakapagtanim. Yung future lang na fear nila if pag na nag-develop na doon sa lugar, mawawala sila. Saan sila malilipat? So for now, ngayon open space siya, it's a private area ng subdivision, na-utilize ng ating community.
Mm.
Kaya ako, sir, pumasok to promote kangkong and the experience is also I'm thinking other ways also how to level up yung kangkong lang ba ang pwede nilang ibenta, yung harvest lang ba talaga ng kangkong, or we can develop into something more product made of kangkong.
<laughs>
So we are on the stage also on product development of kangkong na mabenta natin sa market. It's not just the chips.
Sige po.
We have something more than chips that we can offer about kangkong.
Okay. <laughs> Tama.
But I cannot tell you right now kung ano yun, sir, no?
<laughs> Sige po.
But the whole concept of the community, we're not just offering kangkong.
Sir.
We are also here having an event in the community na to protect the lake, na hindi lang bastang kangkong farm or fisher folks.
Okay. Okay.
Mayroong cycle ng year na hindi rin laging nakakahuli ng tilapia.
Tama.
So what we can do to the community, how can we help the fisher folks? We will include the agritourism. So we will develop.
Okay, sir. Oh, wait lang, wait lang ha. Yung agritourism, gusto kong pag-usapan yan. Sir, bibitinin muna natin yung mga viewers and listeners natin kasi gusto ko naman mapasok yung about sa Laguna Lakeside na yan ha. Magkakaroon na tayo ng very quick break. Sir Harley, dyan lamang po kayo ha. At mga kapatid, dyan lamang kayo. Bibitinin namin ng konti yung agritourism na binabanggit ni Sir Harley. Dahil kaya natin magkaroon ng very quick break sa oras na alas 5:30 na umaga, magbabalik po kami. Dyan lamang po kayo. Kayo, mga kapatid, kanina pinag-uusapan po natin yung tungkol po sa kangkong, yung pagtatanim po niyan, at saka yung kagandahan po din ng kangkong no, dyan sa may Laguna Lake. At kanina may binabanggit po ang ating bisita patungkol naman sa agritourism. Ba, ang mga kangkong pwede rin palang maging agritourism, no? Pag-usapan nga natin uli itong ating Pampagana. Kasama pa rin po si Sir Harley Dave Bahian Beltran na siyang founder ng Laguna Lakeside Boat Club o LLBC. Sir, as you were saying, pwede palang maging agritourism din itong kangkong na yan, kangkungan na area na yan sa Laguna Lake.
Yeah, agritourism, sir, is one way to promote our community. No, it's not just kangkong.
Yan.
The activity of the what we have in our community, yung fisher folks. Sa ngayon kasi po, sir, is amihan. So malakas yung alon, no.
Oh.
Yung ating mga fisher folks ay hindi nakakahuli ng maraming isda as of now. Isa din po sa activity na nasa pipeline namin sa aming organization is the to become also a fisher folks for a day. That where you, the visitor or the kids will experience also na sila yung maghahatak ng lambat at kukuha ng tilapia. So yung din isa sa mga activity namin na i-offer namin dito sa aming community as agritourism is concerned. So yun din is one way of to promote din yung isang lugar namin dito, sir. It's more on immersive experience talaga Ang objective namin dito.
Nice. Paano yon? Paano mangyayari kung sakali po kami, may mga tao, gusto rin nila ma-experience yung ganyang klaseng immersion, no? Dyan sa Laguna Lake, sir.
Message lang po kami sa aming Instagram account or aming Facebook account. Ang schedule namin ngayon is every weekend. We have our partner for this activity, sir, yung Weekend Wild Child. Sila po yung mag-aayos ng scheduling ng activity. For now, we are not inviting to visit just to dumagsa yung mga tao, no? It's more on learning talaga. If you're into that learning, if you have this program, a plan for your kids na ma-experience nila na yung buhay ng isang farmer, ng isang kangkong farmer o isang mangingisda, and then this is the right venue na puntahan nila ng isang family.
Uy, nakakatuwa. Naalala po namin Weekend Wild Child kasi nag-guest na rin po namin yan sa programa. Hello and regards kina Mr. and Mrs. Gio Paolo Espital. Sir, may phone-in question. Bukod daw sa pagiging source ng agritourism, pati syempre yung obvious na pagkain, ano pa raw ba yung ilang benepisyo ng Laguna Lake sa mga kangkong? Baka lang daw may idea kayo.
For now, ang aming grupo, sir, is we originally we exist, no, nag-set up kami diyan sa Lakeside is for the sports development. But Kaya meron kaming kayak, meron kaming dragon boat team for the kids.
Sports, okay. Oo nga eh. Nakikita ko sa mga pictures kanina eh.
Yun yung mga anak ng mga fisher folks na tinuturuan natin ng dragon boat, tinuturuan natin sila magkayak and sailing. Itong kangkong and then yung working with farmers, this is just an alternative to add an income for them. Kasi for now, hindi maganda yung kita ng isang farmers, right?
Mahina nga, oo. Yung weather.
So, we can innovate naman ng isang bagay na pwede natin gawin na para magkaroon sila ng additional income. And then, this is one way. And also, one way to draw attention also na hindi natin kailangan magkalat dyan or magtapon ng basura sa Laguna Lake dahil maraming gumagamit, no? Yung farmer, yung fisher folks natin. So this is one way to call awareness din, sir, na ang Laguna de Bay is maraming maraming nakikinabang dyan na mga community sa lakeside. Now, objective of the boat club is to develop sports in the city for the sports tourism also, and also to protect the community and the fisher folks na magkaroon kaming livelihood, sustainable livelihood. Na hindi lang yung pagdating ng panahon na bumagyo, nawala yung kangkong, walang kita yung ating fisher folks, anong gagawin ng ating farmer? So, maraming alternative na pwedeng gawin. Like for example, sir, amihan, malakas ang hangin, hindi makakapaglaot yung mga tao, yung mga fisher folks kasi maalon.
Opo, opo.
Pero opportunity yan ng mga sailboat na maglaro kasi merong hangin, makakapag-sail.
Opo, tama.
So, tuturuan ko rin yung ating mga fisher folks paano maglayag, paano mag-sail Kasi pwede rin namin itong i-offer para sa visitor na maging experience din naman nila mag-sail.
Alright.
So another income naman ulit sa ating community na sila yung boat guide, sila yung mag-assist ng ating mga guests.
Okay. Ayos. Galing.
So kahit lahat ng season, sir, yes, oh, win-win, win-win.
Win-win. Oo, win-win. Okay. Sir.
So,
Opo, maraming salamat ha sa inyong ibinahagi sa amin. Nakaka-excite, no? Talagang mukhang dapat mabisita natin yung Laguna Lake na yan at saka yung inyong grupo. Mabuhay po kayo at magandang umaga. Yan po si Sir Harley Dave Beltran, mga kapatid, ang founder ng Laguna Lakeside Boat Club.
salamat.
Thank you, sir. And